What's up, guys? What's up, what's up, guys, mga guys? Bakit guys ang tawag? Ay nako, ngayon lang tayo nakapag-visit sa YouTube natin. Diyos ko po, sobrang busy. Pasensya na po kayo. Marami na palang comment dito. Sorry guys, 3 months ago. Tingnan natin ano, 1 month ago. So, dito sa video na to, sasagutin natin isa-isa, okay? Hindi ko na, wala na kasi akong time mag-edit-edit pa yung lalabas yun sa screen, yung mga tawag dito, tapos babasahin isa-isa. Matrabaho, Diyos ko po, 12 oras na po ako nagtatrabaho, pasensya na po kayo. Pag out ko ng sa factory work, 12 hours, start kami ng gigising ka ng 4 a.m., pasok ng 5, basta dadating ka ng 5 sa bahay. So, I don't have time to edit pa. Mag voice over nga, dati nagbo voice over ako. So, shout out muna natin to si ano, Best Cleaning Service. Okay, mga comment nyo. Si Best Cleaning Service, sabi dito, magkano po budget nyo habang naghahanap ng work? Okay? So, yan muna ang sagutin natin. Actually, noon ay ano, wala naman akong budget na malaki kasi sa bahay lang ako ng kapatid ko. So, through online ako naghanap ng work sa pamamagitan ng sa Seek. Nung una, nakikigamit pa ako ng laptop doon sa utol ko. So, medyo tapos nagbabike pa ako, malayo pa. Napansin ng pamangkin ko na wala akong laptop. Sabi niya sa akin, "Tito, pahiram kita laptop." So, yun. Talagang thankful ako. Hinapit ko ngayon, hinataw ko. So, yun. Through Seek lang ako naghanap ng trabaho sa seek.co.nz. I-comment ko yung sa link sa video na to. Comment ko yung link, okay? Si Best Cleaner Services, shout out sa iyo one month ago. Pasensya na guys. Pasensya na po kayo. Si Boss Aaron Feilding is sobrang busy, okay? Pag out ko, pag may mga inquiries pa ako sa business ko sa Pilipinas, kasi may construction services pa rin ako, tinutuloy ko, tuloy ko pa rin dahil nag inquire pa rin yung mga clients natin. So sayang naman. Ayoko naman i ano sila, etsapuwera. So kumikita pa rin ako kahit papaano. Okay? Nakakapagbigay pa rin ng income sa akin doon. Kumikita ako dito at doon kumikita pa rin ako sa Pilipinas. So medyo trabaho lang. Kaya trabaho ko yon sa Pilipinas. Pag out ko dito, 1 hour break lang ako, kakain, maghahanda ng kung ano dapat i-prepare. Tapos upo na ulit ako dito sa PC ko. Yun, gagawa na ulit tayo. Magmo-monitor ng project kung meron. Ganun. So, next shoutout natin si ito.
Bahala na kayong magbasa sino to. Erjan Pacquiao. Ay, boxing hero yata ito. O, pusuan natin, okay? So, hindi ba mahirap magtrabaho sa New Zealand? Ay, nako naman. Pag sa hirap, kahit saan ka pumunta, walang madaling trabaho. Yung magpapataya ka lang ng waiting at saka mangolekta kung ano-ano. Mahirap, walang trabahong madali. Meron siguro yung ano, anong trabaho madali? Paki-comment na lang dito. Pero sa akin, mahirap. Compare, siguro, ang magandang tanong mo, ano ang comparison ng trabaho dyan sa atin at trabaho dito? Okay? Ang trabaho dito ay times 3 halos ang galawan. Hindi pwede dito yung galawan natin dyan dati sa Pinas na pwede na, petiks minsan. Ay naku, ang hirap. Tapos ang boss mo ay maligalig. Ibang lahi pa naman ang boss mo, siyempre. So, ang hirap. Mag-adjust ka sa umpisa, tapos number one, yung language barrier. Ay, nung unang pagdating ko dito, yes, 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 or no lang ako. Bagamat nakakaintindi ako at nakapagsalita, pero ibang accent ko. So, yun isa sa nagpahirap sa akin. Ang accent ko ay American accent. Nice. Yun dito, ang accent nila ay ano, tawag dito, yung British accent na may pagkabisaya kung sa atin, 'di ba? Kung sa atin Tagalog, yung kung Bisaya ka, punta ka ng Maynila, yung punto mo ay pag nananagalog ka, medyo matigas. So, medyo, minsan pinagtatawanan ka pa. Ganyan ako dati. Ang salta ko sa Cavite sa mga pinsan ko. Natatawa sila sa accent ko, matigas. Sa Bisaya ka ba? Sabi, oo, Bisaya ako. Ganon dito. Iba yung mag-English sila, ay talagang ano. So, yun. Ba't hinahawakan to? Pwede naman may stand. Okay. So, yun lang. Kasi wala na tayong edit-edit. Talagang ano. So, yun yun. Kung boss, ulitin ko ang tanong ni Erjan. Shout out sa iyo. Hindi ba mahirap ang trabaho? Mahirap sa mahirap. Okay? Pero siyempre may mga safety naman. At kung alam mo na yung gagawin, medyo makakadali-dali ka na. Kung sa mahirap, level, talagang ano, kakaiba. Okay? Next. Next tanong natin. Si Jimo Bangod 22.
Tanong ano niya ay, pwede bang mag-apply dyan, boss, factory worker, college undergrad? Magandang tanong mo, bro. Ay, pwede pwede. Ako nga hindi naka halos high school lang ako. Kasi nakatungtong naman ako ng college, hindi ko rin tinapos. So, ang ginawa ko lang ay kumuha ko sa nag-TESDA ako. Ay, hindi ako nag-TESDA. Under ako ng Malampaya Foundation. Nag-training kami. Nag-training kami. Ako. Nag-apply ako sa Malampaya Foundation. Okay guys, saglit lang. Pause muna natin. All goods. All goods, all goods. Okay. So, yon, nagmalampaya Foundation. Hanapin niyo yun kung kayo taga Batangas, malapit to Southern Luzon. Saan saan silang lugar nagka-conduct. I-research niyo yun. Hindi ko alam. Shoutout kay Sir Tony Reyes ba? Siya yung naging facilitator namin. So, yun ang inano ko, in-undergo ko. Tapos, hindi, doon kami training sa Batangas. Keppel Batangas. Keppel dati, pero iba na yata ngayon. Siatrom na yata. Pa-comment nga po kung anong pabalit doon. So, yun. Pwede pwede. Kahit high school graduate pwede. Basta may skills ka. Halimbawa, welder. Welder na lang. Yung promote ko kasi welder naman ako eh. So, yun yun. Kahit high school graduate, kahit hindi ka nga nakapag-aral, pwede ka dito, guys. Basta may skills ka. Then may experience ka. Tapos, i-ano mo, i-explore mo na maganda. Hanap ka ng company na makakapagbigay siya ng COE. Okay na yun, goods na yun. Tapos, kumuha ka ng experience sa ibang bansa na mabilis makaalis, kagaya ng Middle East. Maraming agency na nagpapaalis doon. Kahit murang sweldo, ang importante may experience ka. Tapos, punta ka dito sa New Zealand or Australia. Ganun. Kaya mo yan. Mabilis lang ang panahon. Okay? So, next tayo. Ito si Skull. Skull 003, shoutout sa'yo. Dami na palang comments. <laughs> 3 months ago na guys. Pasensya na po. Pusuan natin. Okay. Skull, paano po mag-apply factory worker? Wala po ako experience sa factory. Paano po magkaroon? May training po ba sa Pinas? Sa online po kayo check. May age limit po. Okay, ang tanong niya ay kung paano daw mag-apply. Madali lang. Sa pag-apply madali. Ang tanong dyan ay kung matatanggap ka, di ba?
Kami kasi may specific skills kami dito. Hindi naman talaga kami, hindi ko alam kung factory worker ba yung napuntahan ko. I mean, hindi ko naman sinasadyang mapunta ako sa factory worker, factory company. So, dangan nga lang, eh ang visa namin welder. Ang nabagsakan namin ay gumagawa kami ng mga pakainan ng mga hayop dito kasi farming ang New Zealand eh. So naggagawa kami. So factory na rin. Kung gusto mo magkaroon ng experience sa factory, marami dyan sa atin. Hindi ko alam kung taga saan ka. So kung gitnang Luzon ka lang, marami dyan sa Laguna, sa Cavite, maraming factory dyan. Okay? Pero hindi yun ang basihan dito. Kasi dito, pagdating mo, ay importante may puhunan kang skills. Welder, scaffolder, or ano pa, yung mga demand dito, mechanic. I-search mo yung green list. Green list sa New Zealand, yung green list job. Yun yung magbibigay sa'yo ng pathway para maging resident ka dito. At yun ang linyahan mo. Okay? Tiyak makakakuha ka ng trabaho dito. Ang factory worker, in general, wala yan dito. Pagka yung mismong factory lang mismo, ang kinukuha nila dito yung mga local. Pero kung may skills ka, kagaya namin, welder, napunta lang kami sa factory ng plastic. Kasi may mga frame yung plastic namin ng mini welding. So, yun yun. Mostly, ang kinukuha nila dito pagka mga factory working, marami kasing factory din dito. Madadali lang ang trabaho. Local ang kinukuha nila nandito. So, kung may skills ka, bahala na kung saan ka mapunta dito. Hindi mo naman in-expect o hindi mo naman natin alam kung saan tayo mapunta, di ba? Importante ay mahalaga yung meron kang trabaho, halimbawa. Or yung agency mo na mag-assist dyan, may mapupuntahan ka dito. Wonderful farm and great drives for sharing this my new friend. Oh, thanks. Okay. Basahin natin yung comment yan, oh. Out kay Mariel Gablag. Wonderful Farm. Shoutout sa iyo. So, yun yun. Shoutout sa iyo. Mariel Vlog. Pusuan natin. Diyos ko po. Tagal ko nang hindi nagbukas ng YouTube ko. Pasensya na po. Oh, ay tambak pala. Aray. Oh, yan na.
Oo, okay na. Iba 1 year na, yain na yun. Taon na, tama na ito. So yun lang ano, yun lang po. Salamat sa mga mag-comment, nag-comment at nag-follow sa atin, nag-subscribe. Sige, at tayo ay dahil sa inyo ma-inspired na ulit ako <laughs> mag-upload sa YouTube. Marami akong video, nga lang mga naka-vertical. So sometimes hindi pa ako nagkakaroon ng time din mag-edit. Nawalan ako ng ganang gumamit ng CapCut kasi hinihingan ako ng subscription, ano na naman, kung ano-ano na naman. So yun lang. So dahil dyan, check natin sa labas. Ngayon ay 5:46 PM. Okay, winter time, last ano na ngayon. Winter namin. Tara, silip natin sa labas. Hapon na, lamig. Woo! Yun, bus. Okay, pasyal muna tayo. Lamig ah. Diyos ko po. Yan, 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 yan. Ito ang aming ano, tour natin. Ganito guys. Mukhang hindi ako tatagal. Ito ay property ng boss namin. Yan, itour ko muna kayo. Ito ay paupahan. Online booking. Tapos dito kami sa mismong main area. Yan, ito lang ang ano namin. So, ang rentals ng bahay namin, 150 per week. Per week ang ano namin. Ito guys, ang tahimik. Tingnan niyo yung halaman, oh. Dahil winter. Pero guys, hindi na ako makaagwanta. Tayo na. Ang lamig. Ay, grabe. Hindi ko kaya lamig. <laughs> Please. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya lamig. Ah, grabe, grabe. So, yun lang. Yun lang aming tahanan. Ang aming area. Whew! Tingnan mo. Oh, yan, oh. Heater, oh. Oh, malakas kayo lumabas ng garne. Sige na po. Salamat po. Ako si Aaron Feilding at nagbabalita. Okay.